Good afternoon, mga guys. Manguha kami ng ano, tambo. Nag-jogging-jogging. Neng! Tingin to siya ba? Oo. <laughs> Yan oh, manguha kami ng kamuti. Yan.
Pula na kamuti.
Yan.
Pula.
Pula. Yan. Dami. Kuha siya nagtalbos ng kamuti.
Kamuti.
Ah, ng ano? Talbos ng abalong. Dami oh. <laughs> Baka mahulog ka dyan sa punong. Tangkong pa, kuha ka, tangkong.
Ala.
Ayan guys, oh, dami. Ha? Ah, daming ano oh. Utan. O sige. Uy! <laughs> Dahan-dahan lang. May takway. May takway. Lagyan ng pasayan. Masarap pasayan. Ayan, marami na siyang nakuhang dahon. Abalong. Kuha ka ng tanglad, Ning. Para masarap yan. Oo, labog. Kuha ka ng labog at saka ano, tanglad. Marami ditong tanglad. Agoy. Yan, tanglad. Ha?
Kuha tayo ng lemongrass.
Oo. Lemongrass ito, oh. Ayan ang lemongrass. O, sige, kuha ka na dyan. Ayan.
Ilang ano lang, piraso.
Oo. Dami ah. Dami yung ano natin, tanim na lemongrass. Ayan na siya. Ay.
Tapos at saka kamuti.
Ayan, oh, yan.
Iba klaseng kamuti.
May puti.
May puti at saka ito. May
Ay, yung pula. Masarap yung pula pag ano, kulang ka sa dugo. Yan ang nakuha namin.
May pula at saka yung isang ano, yung klaseng kamuti.
Oh, may pula.
Tapos ito tinangkong. Sarap.
Sarap yan. Tapos yung ano natin.
At saka ito, lagyan namin ng ano, paampaasim.
Ayan. Ah, labog. Sige, kuha tayo ng labog para magkumpleto na yung gulay natin.
Sige, kuha labog, ano.
Yan. Kunin natin. Tingnan natin kung nandito pa ang itlog. <laughs> Yan, baby. Be, baka wala na. Ay, wala, Ning. Baka may nagkuha ng itlog. Dami dito labog. Ayan ang labog. Yan, oh.
Konti asin.
Pangit naman pag sobrahan asim. Ayan lang.
May pampaasim kaya wala rin.
Sa ano, masarap yung masarap.
Ito, oh.
Ayan na oh, nakakuha na kami guys ng pangpaasim. Kompletong kompleto na ang aming gulay. Ayan oh, hindi ka na magbili.
Isda na lang ang kununin namin dito, kukunin.
Yung isda lang ang kulang.
Isda.
May mga ano pa, mga malunggay. Libre lang dito malunggay.
Palit
Kamote, sari-sari lang. Gusaw.
Hala.
Gusaw ag Taiwan oh.
May dahon ta din, mamunit kita.
Ay, dain. Ay, bulto.
Ay, di nang bunit ni Nonoy, gintago na yun. Nagbunit kami ng isda, mga guys. My God. Wala ta na, gintago na siguro. Ano lang yung nakuha namin. Kamuti, labog, saka yung ano, abalong.
Punta tayo.
Punta tayo sa ubasan.
Dito muna. May bunga na ah.
May bunga na, ha?
Oo.
<laughs> Sige na. Tara. Excited tayo makita.
Excited. Punta.
Sige. O sige, punta ka dyan. O, dyan. <laughs> Pupunta siya. Ay, ubasan. Uy, imong ipit nahulog. Agi, agi, agi. Guys, ang ubas.
Bunga ng Ubas.
Huh, init. Grabe. Grabe na grabe.
Ba yun?
Saan ang bunga? Naka-excited na kasi nandiyan na sila sa taas. Yung mga malapit na siya, guys, mamunga.
Sige.
Eh, baby, sige.
Dito siguro, oh.
Ayan, ayan. Ayan siguro ang may bunga. My gosh.
Tignan natin. Ayun.
Hala.
Oo.
Ayan na sa <laughs> God, nakaka-excited mga guys.
Ipakita, ipakita. Ito
Nandyan na. Ayan na. Ayan na. Ganyan kaliit. Ay, naku. <laughs> Nakaka-excite. Ipakita ko talaga dito sa inyo, mga guys.
Dapat
Oo, ang ganda-ganda. Ang ganda dito sa farm ng ubasan.
Ubasan ng kapatid namin.
Maliit lang. Oo.
Shout out, Nonoy.
<laughs> Shout out, Noy, may bunga na yung ubas mo.
Ubas.
Nagtagumpay na ang pangarap.
<laughs> Na makapagpabunga.
Makapagbunga ka ng ubas.
Ubas.
Nako, pag may bunga na ito, magaganyan-ganyan lang tayo.
Parang sa ibang bansa na yun.
Oh, parang nasa ibang bansa tayo.
ano?
Grabe ah. Ayan. May bunga na ang ubas. Mga maliliit pa. Nakaka-excited, mga guys. Pag marami na tong bunga, guys, ipakita namin. Linisan, maglinis-linis muna kami.
Abangan!
Abangan nyo, mga guys, pag marami na siyang bunga. Pag magluto na nino. Uy! Taba,
Taba, taba.
Uy! Kaya ano dapat siya sa... Sari-sari tong ano at ubas. May pula,
At saka green.
May green, may violet. So, ito na oh.
Ito pa yung seedling.
Ay, wala tayo sa ano. Ito rin parang ubas din siya. Ayan na. Ito na ang hintay ng lahat, mga guys.
Abangan. Pag
Linis talaga ang paligid ng ubas.
Sarap.
Sarap. Tamis, baka makakahilo dyan.
Ginakaon nga hilaw. Sarap.
Guys, may cucumber dito na maliit. Are, tikman natin.
Ito yung hinog niya.
Ito yung ano, oh, may violet siya, oh.
Violet ang hinog.
Violet.
Sarap ah.
Oh. Be, baka makikahilo tayo dito, ah.
Patay!
Matamis ah.
Tamis agpang.
Matamis. Ang matamis. <laughs>
Matamis lang.
Baka mawala tayo sa mundo. Eh, itong green.
Alanganin.
Tikman natin ang green. Kasi may violet ito, luto na. Matamis siya. Be.
Panguha, kunin naton ilang ko.
Parang kukumber na maliit. Kwak.
Ala, buol ko talaga.
Dan.
Puno, basi may malaki.
Wait lang.
Hindi yan.
Ayan oh, linis-linis na mga guys. Ay, shout out sa'yo, Nay. Ang ubasan mo malinis na.
Oh, ito na oh.
Ayan oh, nilinisan na namin. Baw na. <laughs>
May pamahaw numangga.
Oh, may pamahaw kami. Shout out sa pamahaw. Maganda tingnan ang malinis. Ikot-ikutin na natin lahat yan. Malinis na malinis. Wala ka nang makikita na mga ano, damo-damo na maliit. Pang ano naman tayo ah, pamahaw ah. Ay, ubos na agad ang linisan natin.
Merienda naman.
Napaka-cute ng ano, bunga ng ano. Cute-cute yung bunga ng ano, ubas. <laughs> Ano? Ay, ganda-ganda oh. Wow, ang hangin pa dito. Ayan oh. Ganda oh. Ay, nandito kami sa ilalim. Ayan ang mga ubas oh, nandun na sa taas oh.
Ah, manami na, malinis na kapaligiran. Wala nang mga ano, dahon-dahon, mga ano.
Ooh. Linis. Yan.
Diyan siguro may tambo dyan ay.
Siyam kaming magkakapatid. Dalawa lang kaming babae. Yan ang sister ko.
Yung tanim ng ito ng bunso namin.
Oh, yan ang sister. At ito yung tanim ng bunso namin. Sa niya.
Tinutulungan namin siya.
Oo. Nagtulong lang kami sa paglilinis sa ubasan niya.
Sana all.
<laughs> Sana all naglinis.
<laughs> Sana all.
<laughs> Pag marami na siyang bunga, ipakita ko sa inyo mga guys. Pangan mga guys. Sa pag ano ng ubas. Ayan na, pauwi na kami guys.
Teka, tingnan nga. Tingnan.
Pauwi na kami. Dito kami dadaan oh. Ah.
Tingnan ko kung
Siya ng takway para madagdagan. Uwi namin bukas. Papasabaw-sabaw kami ng ano, ng abalong.
abalong at saka oo.
Pang resistensya sa katawan. <laughs> Para may lakas.
Kaya. So, maraming gulay na tayo. Konti na.
Gulay, gulay, gulay. Napaka-healthy sa ating katawan ng maraming gulay. Noon, hindi ako kumakain ng gulay. Ngayon, kailangan ko lang kumain dahil may edad na tayo. Kain is life tayo, may. Wow, ang ating mga bulaklak. Napakaganda. Pa ito, oh. Pulang-pula. Kaldero, walang laman. Yelong-yelo. Parang si Ninoy Aquino tayo ngayon, oh.
Ito, yellow man to ah.
<laughs> Ayan, yellow yung damit mo, yellow din.
Yellow. <laughs>
<laughs> Naka-yellow ka. Bagay ka dyan. Parang diwata ka ng ano.
Napawis-pawisan na kita. Ito yung model yung makita karon Model.
Ikaw yung ano, diwata ng ano, mga bulaklak na yellow. <laughs> Diwata ka dyan. Wow, napakaganda ang bulaklak. Nagpapagaan ng mga puso mo.
Yellow, bagay ka dyan, ah. Yellow yung damit mo.
Yellow, mga bulaklak.
O, sige na, uwi na tayo.
Ang na.
Wow! Yan ang bahay ng aking sister.
Oo.
Ayan, oh, bulaklak.
Orchids.
Ayan. Ay na guys, malapit na kami sa aming bahay.
Bye-bye! See you next vlog.
Bye-bye! Oh, yan na saya. Ah, dyan siya.
<laughs> Dito na ako.
Bye-bye!
Bye.
Bye!
Bye-bye!